Hello guys, good morning. Welcome back to our channel, Kamandag Pigeon T V. Kumusta? So yun mga idol kalapatids, for today's video, mag-aabang tayo ng ano, uh, third lap natin ng uh, South Derby Race, Pio Duran, Albay mga idol kalapatids. So pinawalan sila lang uh, ano bang oras? Kalimutan ko ah. So mamaya sabihin ko sa inyo kung ano oras pinawalan. Pero ang dami na nag-uwian mga idol kalapatids. May nag-speed ng one two. So ibig sabihin maganda yung weather sa location na pinagbitawan. So dito rin mainit, ayan oh, yung panahon no. So maganda yung uh, datingan. So sana makasabay yung dalawang ibon natin. So yun mga idol kalapatids, kung bago ka pa lang sa ating channel, huwag mo kalimutan mag-subscribe. I-click mo na rin yung notification bell button nang sa ganun ay parati kang updated sa mga bagong videos na ating ilalabas. So ito, so paano mga idol kalapatids, tara, samahan nyo ako magabang. Let's go! Uh... So yun guys, six forty-five pinawalan sa Pio Duran Albay. So bali, dami nag-speed ng one two. Ibig sabihin maganda yung weather talaga. So abang tayo mga idol kalapatids sa ibon natin. Ah, makapagpaklak sana tayo, third lap na po ng ating uh, South Derby Race Season twenty twenty-four. So ayan mga idol kalapatids, grabe yung init na rito sa lugar natin. Waiting na yung mga kasama nila. Oh, ayan oh. Oh. Abang lang tayo, samahan niyo ako mga idol kalapatids. Yun guys, meron na yata tayo guys. Jay, open mo yun Jay. Open mo. Ayun na, ayun na, si Kim Jong-un mga idol kalapatids. Ito na ang bida, walan nyo. Pasok, pasok, pasok. Uy, nagwiwisik-wisik pa yata si Kim Jong-un natin ha. Pasok! Mukhang may nangyari dito, nagwiwisik-wisik mga idol kalapatids. So, ayaw pang bumaba. Sok, sok! Ayan, baba na. Sok, pasok, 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 pasok. Nagyabang ka pa. Mamaya ka na magyabang. Pasok mo na. Oh, dito, dito. Oh, Jong. Sok, sok. Stickin natin para pumasok. Pasok, Kim Jong. Pasok, pasok, pasok. Pasok na. Sok, sok, sok. Bilis. Sok, para maklak ka na. Sok. Klak ko lang. So yun mga idol kalapatids. Meron pa tayo. Ayan na, nakikipagbugbugan na po si Kim Jong-un natin mga idol kalapatids. Third lap, Pio Duran. one one po, speed natin mga idol kalapatids. Ayan. So maya maya transfer natin siya dito.
Pagpahingayin ko muna siya din sa flyer slope natin. Transfer natin siya dito kasi inaantay na rin siya nito eh. So alright, Kim Jong-un. Good job, good job, Kim Jong-un. Good job. Tayin pa natin si Nika mga idol kalapatids. Yun mga idol kalapatids, kakarating lang nito ni Nika. Diyos ko po, mukhang tumukod mga idol kalapatids, nahirapan sa Pio Duran. So ayan mga idol kalapatids, cut off ang datingan nito. Pero okay lang yan. Pwede pa natin siyang ikarga sa susunod na lap. Fourth lap, babawi po yan si Nika. Pasok, pasok! Pasok na, pasok na! Wala oh.
Inside.
Tuyot mga idol kalapatids, grabe. Papasukin ko lang mga idol kalapatids. Istikin natin, nak.
What's in her?
Sok, sok!
God, I'm sorry. There she is.
So yun mga idol kalapatids, ito si Nika, awit, kawawa naman. Mukhang nahirapan si Nika natin. So bali re-recover natin yan. So abangan nyo na lang ulit yung susunod nating video mga idol kalapatids. Ayan po, pinainom na natin si Nika. So paano mga idol kalapatids, hanggang sa muli, God bless. Masalam!